Hello mga sir, uh, pag bibili kayo ng pyesa, lalo na pag online, ha, pag online, yan, galing sa online to. Yan, galing sa online. Uh, itsura pa lang ng mga pyesa, saka stickers ng Yamaha, fake na agad. Okay, tignan nyo to ah. Yung pagkaka-print ng five T L, na yan, ito ay pang Mio Sporty. Yan din, five T L din to. Okay. Tapos ito rin, bumili kasi siya ng isang set na panggilid galing sa online. Tapos meron tayong original parts dito. So for example, ito. Original to na pang Mio Sporty. Lalapit natin tong belt na to ha. Okay. Tingnan nyo yung pagkakaiba ng pagkakaprint. Ito yung original. Ito yung fake. Iba rin yung klase ng goma niyan. Sa klase ng goma na to. Ano. Tapos, lapit pa natin, for example, to oil seal. Dun sa mga Yamaha na plastic na to ha. Hindi porke naka Yamaha na plastic, original yan. O, tignan nyo yung pagkakaiba ng sticker na to ha. Yung pagkakaprint. Yan. Yan. Ibang-iba. Okay. So, pag sa bibili kayo ng online, make sure na yung bibilan nyo mga parts is original. These are fake parts. Fake parts, break hearts.